Alright. Ayan. So again guys, no, good evening sa lahat. Good evening po sa mga taga-subaybay and thank you thank you for uh, watching this video. And uh, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, no, kung ikaw ay nanonood sa video na to, please do subscribe to our YouTube channel. Ayan. Uh, para and also please don't forget to uh, to click the to click the uh, notification bell para alam mo yung mga, para updated ka sa mga bago natin mga ina-upload, lalo na po yung mga podcast po natin na ginagawa dito sa Positive Parenting Matters uh, YouTube channel. So, yan. So, uh, for tonight's uh, podcast, guys, we will be discussing about a very, very interesting na topic na naman, no? So, pag-uusapan natin ang five values o mga pag-uugali na kung saan ito ay uh, nakakatulong. Isa ito sa mga secret ingredients, ika nga, no? Uh, sa mga na, mga nagiging successful na mga tao. So ito yung mga secret ingredients na kung saan uh, para maging matagumpay, tunay na tagumpay makamit ng ating mga anak. Okay? So ang marami kasi sa atin guys, no, sa mga mga parents, we we really invest, nag-i-invest talaga tayo para dun sa pag-aaral, no, sa education ng ating mga anak. Pinagpapaaral natin sila sa mga mamahaling mga university, sa mga tanyag na mga univers- uh, mga universidad, ika nga, di ba? Uh, sinisikap talaga natin na na tayo ay ma- mabigay natin sa kanila yung magandang uh, uh, edukasyon, of course, no? Kasi nga, Uh, we look at education as a long-term investment, no? Kasi nga may balik din naman yan eh, may balik din yan sa buhay sa ng ating mga anak. At kung maging matagumpay yung ating mga anak, that is also part of our legacy bilang mga parents. But you know what? Other than education, no? Other than siguro kung ikaw may ikaw ay mayaman, no? May mga pamana ka naman sa mga anak mo. Other than that, there are more important things na kung wala to mga values na to, kung wala itong mga mga pag-uugali na ito, ay maaari, no, yung buhay ng ating mga anak ay hindi niya makamit yung tunay na tagumpay. Now, remember yung ating uh, eight principles, di ba? Yung mga pinag-uusapan natin at uh, sinishare ko sa inyo na eight principles of effective positive parenting, di ba? Ang isa doon sa mga prinsipyo na ating pinag-uusapan is casting the vision, di ba? We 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 help our children uh, to draw the mental picture of their vision. Kung ano ba yung uh, Ano ba yung gusto nilang makita sa buhay nila uh, years from now, let's say five years, ten years, or twenty years from now, di ba? So, uh, mahirap makamit yung vision na yon kung wala itong mga pag-uugali na ito. Okay? So, let's start, guys. So, let's start. Number one, ang unang pinakamahalaga, no, na napakamahalagang uh, uh, values, no, na dapat ay itinuturo natin, uh, dapat ay naipapasa natin sa ating mga anak. Okay? Number one is all about the obe- uh, obedience through respect. So dapat ay matuto, turuan natin yung ating mga anak na matuto silang maging masunurin sa mga batas ng lipunan, sa atin mismong pamamahay, yung ating mga patakaran, mga rules natin sa mga bahay. Ang kasi ang pagbali nito, no, ang ang hindi pagsunod sa mga patakaran ay magdadala sa kanya sa kapahamakan, no? Ah, uh, palaging palagi nating uh, ituro sa kanila na yung pag yung pag hindi pagsunod sa mga authorities, no, sa sa mga otoridad, lalo na sa atin mga magulang, sa atin niya magsisimula, meron yan palaging kaakibat na uh, tinatawag nating consequences, no? Uh, bakit ba obedience with respect? Kasi nga, kung pagmasdan natin guys ha, marami dito sa atin ha, sa bansa na lang natin, ang dami sa atin ang sumusunod lang sa batas, batas trapiko, o kaya naman kahit sa mga patakaran sa opisina, sumusunod lang tayo dahil nga takot tayo dun sa pulis, takot tayo sa ating manager or supervisor. Pero pag wala na sila, yung mga authorities na yon, binabali natin yung ano, we compromise to these laws, we compromise to these policies. Ibig sabihin lang, ibig sabihin lang na hindi siya sustaining. And the people who keeps on uh, compromising, no? Very compromising sa mga batas, compromising sa mga patakaran. Alam niyo ang nangyayari sa mga taong ito? Hindi sila nagiging matagumpay. Bakit? Uh, ang dami-dami nilang, they commit a lot of violations, no? Ang, they commit a lot of mga, ano, mga, uh, they, they suffer from different consequences because hindi nga sila na sumusunod. Ibig sabihin lang, sumunod lang sila sa kung ano man yung patakaran, kung ano man yung batas dahil ay takot. Kapag nawala na yon, nawala na rin yung takot, ay hindi na rin sila magiging masunurin. Now, halimbawa na lang, no? Isang halimbawa sa opisina, pag wala si boss, hindi nakatingin si boss, o kaya uh, kaya kaya pumapasok ka ng late dahil wala naman si boss, eh, hindi naman siya nakatingin eh, no? O kaya naghahanap ka palagi ng backer kapag nag-a-apply ka o nagbibigay ka pa ng pabor or bribe doon sa gusto mong uh, doon sa mga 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 otoridad, no? Kasi nga hindi mo nirerespeto, nilalabag mo yung proseso, yung mga legal na mga proseso. So that is why, no, that is why our country, Philippines, is so messy country, no? Napaka magulo nating bansa dahil nga tayo ay nasanay No, sinanay tayo ng ating mga magulang, sinanay tayo ng ating mga ninuno na sumusunod lang tayo dahil sa tayo ay tinatakot. Kaya nga, yung disiplina na obedience, no? Ang pagiging masunurin dahil ikaw ay takot, ay hindi talaga siya nagbibigay ng katagumpayan. O, tingnan mo na lang, yung bansa natin, hindi naman siya matagumpay na bansa dahil nga mas marami sa ating mga Pilipino ang mas nasanay na sumusunod lang dahil natatakot. Guys, uh, always think of this ha. Uh, hindi ibig sabihin na natakot ay nagiging uh, may respeto na. Hindi automatic yon at hindi yon uh, rela- relative. Okay? Hindi siya relative na kapag natakot ay nagbigay na ng respeto. Hindi. No? Nag, kahit na hindi ka takot dahil nirerespeto mo ang kanyang otoridad, dahil nirerespeto mo ang mga patakaran, uh, kung ano man ang mga mga batas ay nirerespeto mo dahil yun ay authority, no? That will lead you to success. Alright? So, number two, pumunta tayo sa number two uh, values is that let us our teach our children, turuan natin ang ating mga anak how to value hard work. Ayan. So, dapat ituro natin na ang tagumpay ay dapat ay pinaghihirapan. Ito ay dapat uh, pinagtatrabahuan. Uh, bakit natin kailangang ituro? Para yung ating mga anak ay lumaki na hindi palaasa, no? Lalo na lalo na ha sa mga sa henerasyon na to ha, itong mga current or present generation. Nasanay sila sa madaling buhay, no? Everything comes so easy today. Pipindot ka lang sa cellphone, maaari ka nang mag-order ng gusto mo, no? Pipindot ka lang, pwede ka nang umorder. Dati-rati kailangan mo pang pumila, di ba? So ngayon, sa panahon ngayon, mataas yung probability na ang mga bata ay maaaring magkaroon ng feeling of entitlement. Dahil nga, everything comes so easy for us. Everything is so uh, comes so fast, no, for for everyone, no? At nasasanay yung mga bata, nasasanay sila sa komportableng buhay. Okay? So, kaya parang ang feeling ng mga bata ngayon ay kapag humihingi sila ng pera, ang bilis lang, ang dali lang, no? Uh, marami din sa mga magulang natin ngayon na panay na nagrereklamo yung mga anak, parang it's so easy for them, na napakadali lang, humingi lang ng pera dahil may gustong bilhin, bumili ng sapatos, bumili ng damit, bumili ng cellphone, parang uh, parang andali-dali. Pero itong mga magulang na to na nagrereklamo, no, they're ranting even in social media, They are the parents na mismong nagbibigay, no? Uh, sila mismo yung nagbibigay ng entitlement na ganun sa kanilang mga anak. No? Paano ka magre- bakit ka magrereklamo kung ikaw rin naman ang nagbibigay, di ba? Isang example na lang, no? Uh, just recently lang, ito lang bago lang ano, uh, ito lang nakaraang araw. Uh, nalaman ko dun sa isang school, ha? Hindi ko na lang papangalanan yung paaralan na yun, ha? Uh, sa isang paaralan, mga grade one pupils, okay? Mga grade one pupils. Alam nyo, ang dami sa kanila pinag binibigyan ng baon ng kanilang mga magulang. Okay lang sana kung twenty, thirty, fifty pesos, medyo maiintindihan ko pa. Pero alam nyo magkano ang binibigay ng mga, ng mga baon, ha? Ito ang mga baon na sinabi talaga to ng teacher. Mga baon ng mga, mga estudyanteng ito, grade one pupils, ha? five hundred ang pinakamaliit, one thousand pesos ang pinakamalaki, no? And the average of five hundred to one thousand pesos ang bit-bit halos ng mga bata dun sa kanyang classroom. Now, why are we saying this? Okay, sige, mayaman naman sila eh. Kaya naman nilang magbigay ng ganun eh. Okay, wala namang problema. Hindi naman yung issue kung mayaman ka o hindi. The issue here is that you are teaching the child to have that feeling of entitlement. Feeling entitled. Pag, yung paglaki nila, magiging feeling entitled sila. Hindi nila naiintindihan yung value of hard work. Yung one thousand pesos na yan, paano kinita? Paano kumita ng pera? Dapat ay matutunan nila na hindi ganun kadali, no? Ah, uh, na kahit anong gusto mo ay pwede mo nang bilhin. Na kailangan, kailangan mo lang gawin is humingi ka lang sa magulang mo, ibibigay na kaagad, no? We, if, if ganun yung ginagawa natin, okay, sige, pwede mo akong i-bash, sasabihin mo sa akin, eh, ah, kami naman kasi ay mayaman. Para sa amin yung five hundred or one thousand pesos ay maaaring barya lang yan, no? Probably sa'yo, but you know what? Na ang ginagawa mo, kahit na sabihin na nating barya para sa'yo, but basically, the value of, na, of that money, five hundred or one thousand pesos, is hindi naman talaga siya barya. Malaking halaga siya. Kung tutuusin, unreality yan, no? Maaaring super mayaman ka nga, oo. Pero the reality of that is that that amount of money is a big enough, no? Para magkaroon ng, ng feeling of entitlement yung bata. Alam niyo kapag ang isang bata na feeling entitled, anong nangyayari? Ha, alam niyo anong nangyayari? Isang example, ma, siguro last year, napansin ko, dito, dito lang sa, sa ano natin, kasi uh, katapat kasi dito sa tinitirhan ko, hindi naman katapat, pero malapit lang, is uh, isang tanyag na universidad. Ayoko na lang pangalanan na, baka ma, maano tayo, baka ma, ma, ma-illegal ano tayo, ma, ma-foul pa tayo dito sa ating uh, podcast. So, uh, tanyag, mamahaling university, no? Dito sa sa Quezon City. Okay, sa Quezon City. Yan na lang sasabihin ko. Now, alam nyo, uh, siguro mga ilang araw din yun, no? Ilang araw. I think kakabalik lang ng full, ano na, full face-to-face, no, na klase ng mga universities. Alam nyo, ang daming ano, nag, nagkaroon ng traffic, no? Nagkaroon ng traffic dito sa ano namin, dito sa tapat lang ng ng building namin. Tapos talagang busina ng busina yung mga sasakyan, ang traffic na, traffic na traffic. Eh ako, lumabas ako, nag-walking out, morning walk, nang nakita ko, eh ba't sila nagbubusina? Eh naka-red light nga eh. Yung, yung traffic light dun sa ano, naka-red nga siya eh. Ba't ka, ba't mo inaano? Nung tinitingnan ko yung mga driver ng mga sasakyan, mga magaganda, magagarang kotse. Puro mga estudyante ng university na to. No, baka may ano na kayo, may, may, baka may idea na kayo kung ano yan ha. So, halos lahat ng mga naka nakalinyang ano, nakapilang mga sasakyan, mga magagara, mga magagandang sasakyan. Puro mga estudyante ng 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 paaralan na to. Now, nung nakita ko, tiningnan ko, sabi ko nga, itong mga batang ito, meron talaga itong mga feeling of entitlement. Eh, ba't hindi ka na lang sumu- sumunod sa patakaran o batas trapiko? Eh, naka-red light nga eh. Diba? But it is just simply uh, follow the traffic rules. O, red pa yan. So, syempre, naka-stop ka. Eh, bakit busina ka pa ng busina? Diba? So, ito yung, ito yung mga epekto kapag tayo mga magulang, no, akala natin maliit na bagay lang yan, but we are already teaching them how to have the feeling of entitlement. Ibig sabihin lang din yan, minsan, nagiging bully, mayabang yan. Ang pinaka the best term for that is that the, the effect, no, ang epekto nito is ginagawa mo at gagawin mong mayabang or hambog yung anak mo sa pagdating ng panahon. Pag paglaki niyan, mayabang. Yan. At siguro naman, no, ewan ko lang kung ikaw, magulang, gusto mong maging mayabang yung anak mo. Ako, ayokong maging mayabang yung anak ko. I want my children to live and to learn the value of humility. Ayan. So, pumunta tayo sa pangatlo, no? Uh, the third value is all about value self-confidence. So, ang self-confidence ay natutunan hindi sa pangangaral, kundi sa paraan ng pagbibigay ng disiplina, no? Kung ang style mo, ang style mo ay puro fear or pananakot, no? Uh, sobrang pananakit, no? Physical talaga, no? Sabi nga natin, may mga nagsasabi, eh maganda talaga ang hambalos, yung palo talaga, kailangan mong sigawan, kailangan mong insultuhin. Akala natin, guys, akala natin yung physical and humiliating approach or style of parenting o pagdidisiplina ng bata, akala lang natin yun ay effective. You know what? Hindi. Ang isa sa pinaka Negative impact, ang, ang masamang impact of physical and humiliating punishment is mawawala yung self-confidence ng bata. Hindi mo na hindi naman hindi mo naman talaga na ituturo yung self-confidence. Akala ng mga magulang kapag kapag pinasali mo yung anak mo sa mga dance troupe o mga dance group o kaya singing contest, uh, tumataas yung self-confidence, no? Maaari, but that can be part of the training. But you know what? The utmost talaga na pagtuturo ng self-confidence sa anak mo is really to use a positive parenting style. So, ano yon? No, yung eight secret principles that is already the most concrete that I can tell you of how to do it. Na kung ikaw hindi mo pa alam yon, meron tayong kakabago lang ha, bagong na-post lang na content sa, sa channel natin. Pwede mong sundan yon, tingnan mo, panoorin mo. Okay? Uh, wag tayo yung puro kamalian yung tinututukan natin sa ating mga anak. Wag lang puro kamalian. But also affirm the child dun sa kanyang mga improvements na ginawa niya. Yung ini-improve niya, yung binabago niya yung kanyang hindi magagandang ugali. Yung kanyang mga achievements, kahit maliit na achievement, bigyan mo ng affirmation, positive reinforcement. That will help build the self-confidence ng anak mo. No? Uh, give, kung meron silang kamalian, of course, pupunahin natin yung kamalian na yun. But, in the perspective na this is an opportunity, make it as an opportunity para matuto yung anak mo. At dahil sa pagka, pagka ano niya, nung natuto siya, ay magkaroon siya ng opportunity to improve, no? To improve yung sarili niya. Okay? Now, let's go to the number four. Okay? Number four na uh, value is all about people's skills. Okay? Uh, na, alam nyo, napapagmasdan ko ito ha, sa, sa henerasyon na to ngayon ha. Ang mga bata, alam nyo, palagi na lang nasa loob ng bahay. Alam nyo, uh, ang marami sa mga kabataan ngayon hindi na marunong makipagsalamuha. No? Minsan hindi ko na hindi ko naman mapipigilan yung sarili ko na ikinukumpara ko yung aking uh, panahon noon. Ako isang batang nineties. Tapos yung kapanahunan ngayon. Maaaring ako, ako bilang batang nineties, hindi naman ako talaga magaling uming mag mag-English, no? Hindi ako, medyo bako-bako nga, tsaka wrong grammar pa nga yung, yung English ko nga eh, magsusul, sa pagsusulat, kahit sa pagsasalita, hindi ako ganun kagaling, no? Pero marunong, syempre, no? Uh, pero, kung ikukumpara mo siya sa mga bata ngayon na talagang magagaling sa Inglesan, talagang ano, sa very ano, fluent when it comes to English. Marami ha, marami. Karamihan sa mga na sa mga na nakakasalamuha ko mga bata, mga younger children and even adolescents. Dahil nga ang mga bata ngayon mas nai-expose sila sa mga iba't ibang klaseng uh, content, no, that uses the English uh, uh, English language, yan, as a medium, no? Kasi noon ako, laking Bisaya ako. So talaga ka, mga kausap ko, mga ka, kahalubilo ko, mga siyempre, mga katulad ko din, no? Pero What is the difference when it comes to people skills? Yung, yung, yung kapanahunan ko dati, dahil wala, wala ngang gadgets eh, di ba? Kung meron mang family computer, hindi naman wala hindi naman kami may kaya na may na makakabili kami ng family computer dati. So, ang ano talaga doon, makipagsalamuha ka sa ibang bata para sa yung maglalaro ka, di ba? O minsan nakikipagkwentuhan din kami, no, sa mga matatanda, no? Nakakakuha din kami ng minsan mga chismis pa galing sa mga matatanda, no? Nagkakaroon ng conversation even with the adults before. Eh ngayon, sa panahon ngayon, ang hirap nga ng mga bata ngayon, gusto mong palabasin, ang ibang bata ayaw lumabas. Anong ginagawa ng halos mga kabataan ngayon? Nasa gadgets, nasa cellphone, naglalaro, no? Naglalaro lang, nanonood, nagti-TikTok, ganon. Ganon yung ano, kaya nawawala yung people skills. Napakamahalaga ang people skills dahil ito yung pamamaraan na kung saan matuto yung bata paano makipag-communicate sa iba't ibang uri ng pag-uugali ng tao. Ito yung pamamaraan para yung bata ay paano siya magbigay ng respectful gesture sa ibang tao. Iba't ibang pag-uugali, iba't ibang kultura, iba't ibang paniniwala. Now, in the real world, no, in the real world, dahil sasabihin sa akin ngayon na eh ang real world naman ngayon, sir, is ano eh, uh, more of the technology. Uh, everything is already in the social media. Kung magbebenta ka, nandun naman sa social media. Yes. Yes, I agree with you, no? Andun sa social media. Pero hindi mo pa rin mai, ma, mai, ano, maiwala, no? Hindi pa rin nawawala yung people's, yung yung touch mo, no? Yung yung touch mo to people. Because the the effective way of conversation, the most effective way of communication is yung madadama ka ng tao. Now, kung wala ka namang people skills, you don't know how to converse with people. Yes, may likely, digital nga yan. Pero, you know what? You cannot grow your business if you don't know how to meet people physically. You know what? Look at the the successful people right now. Yung mga yung mga nagiging successful na mga negosyante, mga tycoons. So, tingnan niyo kung ano yung kanilang uh, attitude. These people loves to communicate with other people. Gusto nilang may mayroon silang kausap. At pag sila pag sila kausap mo, ang dami mong nakukuha, ma- malaman yung kanilang ano, full of wisdom, full of principles, no? Ah, uh, yun yung ano, full of knowledge yung kanilang uh, mga sinasabi. Ibig sabihin lang, they know how to converse with you. And when these people, ha, itong mga tycoons na to, kapag kapag naririnig mo sila, kapag nakikita mo silang nagsasalita, talagang convincing. Mga matatanda na mga yan, no? Pero convincing na convincing talaga kapag sila yung nagsasalita. Because they learn from it, no? When they communicate, meron talaga silang personal touch dun sa mga tao ka-communicate nila. At tapos, itong hindi nawawala sa people skills ng mga ng mga mga tanyag at mga uh, successful business people, no? Dito na lang sa bansa natin, no? When they communicate with different kinds of people, they always communicate with respect, no? Talagang may respeto. Kaya pagkausap mo sila, ang taas din ng respeto mo, mo sa kanila dahil sila din, ang taas din ng respeto nila sa'yo. Okay? So guys, punta tayo sa last one. No? Number five, uh, value na dapat ay matutunan ng mga anak natin is that number five is the value, no? Yung, yung ugali na marunong silang gumawa ng budget at magtipid at mag-save ng pera, no? Ah, uh, ito lang ha, facts lang. Facts, fast facts tayo. Alam mo ba, there is only uh, twenty percent lang of the of the Filipinos na meron talagang bank account. twenty percent lang ng mga Pilipino ang merong merong bank account at meron silang savings, no? twenty percent lang, no? And then they also make their budget. Ganon tayo kababa when it comes to financial literacy, no? Uh, marami ang mga nagsasabi na napakahirap, mahirap talagang gumawa ng budget, mahirap magtipid. Kaya dahil daw kulang, kulang yung kinikita. Kaya ka nga, dapat ka nga gumawa ng budget kasi nga, kulang nga ang kinikita. The more you have to make your budget para mapagplanuhan mo yung limited resource. Now, ang tanong, eh paano naman kasi kung kulang naman yung kinikita? Di syempre, ang sagot, dagdagan mo yung kita. Kung kaya, ang dapat ituro natin sa ating mga anak instead of playing mobile games, no, is that for them to learn skills, skill set, para kumita. At pag merong kita, marunong mag-budget, marunong mag-savings. Now, baka sabihin mo, ay puro ano na, ano ba yan? Puro ba pera ang, ang, ang ano? Mahalaga ba sa lahat pera? Mahalaga ba ang pera? We're not saying that you will love money, no? Alam naman natin kasi, yung alam nyo, yung, yung pera, alam nyo itong pera, money is an indicator of your real uh, character. It is a test of character. Kung papaano mo panghawakan yung pera mo, yun ang nagbibigay ng, ng uh, description of what kind of person you are. Okay? So, yun ang nagsasabi kung anong klaseng tao ka, no? Kung paano mo pinanghahawakan ang pera mo. Okay? Ang pera daw ay para siyang, tawag doon, para siyang uh, thermostat, no? It is an indicator, no? Kung ikaw ba ay malamig o mainit ka na. Yon, no? Uh, mahalaga siya as an attitude, no, for us, for for our for our uh, kids to become successful. Kasi whether you like it or not naman talaga, no, a reality naman ito. Ang pera is really one of the indicators of success, no? Whether we like it or not, okay, mabait ka, ma- uh, ma- may, may respeto ka naman. Oo, totoo naman yun, no? Magaling kang makipagsalamuha sa ibang tao. Pero kasi, whether we like it or not, habang tayo nabubuhay sa mundong ito, kailangan natin ng pera, no? Pera talaga ang kailangan. But you should not love money. Because money is depende siya sa kung sino yung humahawak, pat paano mo siya panghawakan. Because money is neutral. It could be bad, it could be good. Depende sa humahawak. Ang sinasabi lang natin dito is that our children must learn how to value money. Ba? They must learn how to value para matuto sila na yung pera pala dapat mong pag, uh, dapat magsusumikap ka para kumita. Ang pera, 'di ba sabi ko nga kanina, ang pera hindi lang siya hinihingi, kundi kailangan mong pagtrabahuan, kailangan mong kailangan mong magsumikap para ka kumita, no? Uh, kaya kaya isang napakamahalaga is that they will learn how to save money and how to make budget para mas maging matagumpay ka. Kasi ang katagumpayan naman, hindi naman kailangan like say, kailangan kong kumita ng six digits. O, ang daming mga kumikita ng six digits, alam nyo ba yon? Pero yung mga kumikita ng six digits na yan, lubog na lubog sa utang. May utang sa kotse, ilang kotse ang binabayaran. May utang sa bangko, may utang sa condominium. Ang daming mga utang, no? Ang iba nagsusugal pa, hindi pa marunong humawak, no? Hindi marunong humawak ng kaperahan. So that is why it is so important for our children to learn how to value money. How to value, that is to learn how to make budget and how to make savings. And of course, napakamahalaga na kapag ikaw ay nagsisave, ikaw ay nag-iipon, ay matuto ka din na magbukas ng sarili mong bank account. Uh, for my kids, for example, no, kung paano ko sila tinuturuan, ang mga anak ko, meron na sila mga sariling uh, bank account. No? Meron silang sariling bank account. Yung mga pera nila, yung mga yung mga pakimkim, yung mga kinikita nila sa kanilang mga pagtitinda. Kasi mga anak ko guys, ha, uh, for all you know, they are also into business, no? So mga anak ko, ako, I'm so proud with my kids. I'm so happy with them. And I'm so happy for them kasi natututo silang magbenta. So mga nagbebenta ng kahit ano-ano, no, mga anik-anik, no, mga mga stickers, no? Kahit mga artwork nila, binibenta nila, no? At bumibili yung mga kaibigan nila. Ako masaya ako doon kasi natututo sila, unang-una yung people skills nila, natututo sila how to sell, how to market, no? How to convince people. Siyempre, with all respect, yun na lagi kong tinuturo sa kanila. And with that also, they learn now how to value money. Kasi yung mga kinikita nila, alam nila kung paano nila ito uh, ipunin.
Paano sila mag-save. And now, they are now having their own uh, bank account. So, I have two kids. Ang panganay ko, she's nine, and my bunso is seven years old. So, as young as, as ganun pa lang, ang aking influencing sa kanila when it comes to value of money ay talagang I make sure, no? I, I intentionally make sure na it should be intense. Kasi nga, I want them to become successful, no? Not necessarily not to become millionaire, but to learn how to value money because money is a, is an indicator of their character. Okay, all right. So, guys, uh, with that, thank you so much for listening and watching this video. Kung ikaw ay may natutunan sa ating uh, pinag-usapan tonight at kung ikaw ay uh, nagustuhan mo rin yung ating uh, video na to, please uh, share this video and also please don't forget to subscribe, no, in our YouTube channel. And also please don't forget to click the notification bell. And uh, so much, uh, thank you so much for your uh, presence sa panonood ng video na to. At uh, kita-kita tayo muli sa susunod na episode.